Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay naman po natin panoorin ang mga nakakaaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ating ina-upload araw-araw.
So ayan mga kumare, kung expired, kung maging flight attendant ako, ito yung sasabihin ko dapat. Welcome to Philippine Airlines. Mag-reload na para tuloy-tuloy ang lipad. To all my passenger, please set your seatbelt under your neck and sit erect. The plane is road trip to the dead on arrival. Thank you.
Hindi na arrival.
Toot, toot, toot.
Kaya ate. Yung hindi ka nakapag-reload yun, no? Tapos biglang nag-expire sa taas. Dead on arrival talaga. Salamat na lang. Paglalakad na lang po kami. Kaya ate. Ginaya. Talagang binigay din yung phone na.
Wait a minute.
Mukhang alam na ni Idol ang mangyayari.
Ano may tsuri tol nung ano, panahong sinakop tayo ng mga Hapon?
Ah, oo, tol, nung panahong 18th century 2 na pa yata yun, tol, eh, no?
<laughs> 18th century June.
Oo tol, ilang years rin ba tayong inalipin ng mga Hapon tol?
I think almost, I don't know eh.
Kaya pansinin mo tol, ang daming Pilipino ang gagaling magsalita ng Japanese ngayon.
Omsim!
Eh ikaw tol, marunong ka mag-Japanese?
Slight lang, tol. Arigato sa imong tanan!
Ikaw tol, may alam ka tol?
May alam ka, tol? Yamite!
<laughs> Yung tsuri pala dun tol, di ba nagkagera yung Japan tsaka Amerika dahil sa Fudgee Barr?
Ah.
Nag-square bati sila.
Hmm.
Eh di nagalit yung Amerika ngayon tol.
Isama pa yung Panjiba.
Hinulugan nila ngayon ng malakas na bomba yung Nagaraya.
Shit!
Nag-aray.
Anong tawag sa bomba na yun tol? Yung sobrang lakas.
Ah, yung ano, tol, anemic bomb.
Oo tol.
Grabe rin yung lakas nun, tol, eh, no?
Anemic bomb.
Sabi nila, mag-TikTok ka daw para mawala ang stress mo. Ba't na-stress kayo sa akin?
Hindi naman siguro ate.
Pare, paano mo malalaman na tumatanda ka na?
Malalaman mo yan pare kung uma-attend ka na ng Zumba.
Ganun ba yun? Another prank.
Wait a minute.
Ah.
God have mercy upon us.
Ayun eh. Nagulat na naman. Grabe tago ng isa.
Ginagawa mo.
Nadumihan pa. Bulag na barbero. Prank.
Ka na ba to?
Oo.
Nakahanda na ba to? Huh?
Pawak muna ako na ito, sir.
Pinahawak pa si tatay. <laughs> Grabe naman yung panukat mo, idol.
Password, sir, no? Baka gusto niyo ano yung sir yung specialty ko. Kalbo lang, sir.
May specialty pa.
Kalbo? Oo.
Kalbo. Mukhang mabait si tatay ah. Pero mukhang nakakalatan. <laughs>
I don't want peace.
Nako.
I want problems always.
Huh.
God have mercy upon us.
Ginagawa mo.
Ano ba yan? Ito ulo ko. Ano ba?
Ito na ulo niya.
Saan ka ba?
Ito.
Nasaan ka ba daw? Mukhang mahaba ang pasensya ni tatay ah.
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Ay, sumbong ka sa mama mo. Sumbong ka nga sa mama mo kung ano, sumura. Matapang ka? Oo. Gusto mo?
Inaasar eh.
Gusto mo ba? Oo, edi magsumbong ka muna sa mama, manghingi ka.
Yung tingin niya talaga. Kawawa naman.
Sumbongera ka, di ba? Oo. Uy, mukhang ka nakawawa talaga yan ah.
Hindi rin talaga natingin ano. Pag yan di kumain, nako, lagot na. <laughs> Ikaw talagang iiyak. Another prank.
I want problems always.
Siya tumakbo.
Ginagawa mo.
Huh. Parang nakakatakot kasi ang itsura niya kuya. Kumain lang pala ng ano ba yan? Skinny. Namigay pa. Ah, ito pa.
Oh no! What?
<laughs> May dinukot lang pala. <laughs> Ganyan din kaya magiging reaction natin pag ganyan.
I don't want peace. I want problems always.
Talagang nauuso ang prank sa kanila, no?
God have mercy upon us.
Ginagawa niya.
No, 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 no.
<laughs>
2, 3.
Pag ganito, malamig, sarap magkape, no?
Grabe tawa ng isa.
So nakabili na tayo ng siomai. Ano pang gusto mo?
Miss, meron ba yung blood cubes?
Anong blood cubes?
Viva Max?
Betamax yun! <laughs>
Betamax na yung Viva Max.
Betamax!
Kakanood mo siguro yun, idol ah. <laughs>
Bayad ko, estudyante with honor.
Wow. Galing naman. With honor daw. Talagang na-flex pa ni Kuya. <laughs> May certificate pa. Kaya talaga dapat. Hindi naman lahat eh, kaya mag-honor. <laughs> Napailag. Boss, may tawag ka daw. Ay, ibang mga prank to ano. <laughs> Lagot na. Bulaga.
Hey, boss man, banana, banana,
Oh, ang ganda naman ng mga saging nila.
Calm down.
Grabe naman na magbenta eh.
Wanna wait, wanna wait. I say, boss man, buy this banana. Say something. See, see, see.
May serbisyo pa.
Buy this thing now.
Kaya ate. Hindi na alam ni Idol kung ano yung bibili niya. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po nag-enjoy kayo. Huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat po at kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.